Hello guys! Good morning, good afternoon, good evening po sa inyong lahat. Kamusta na po kayo? Nasa makaipanig ng daigdig, kayo po ay mag-iingat. <laughs> Happy Friday po nga po pala. Friday po ngayon. Kaya wala po akong pasok. Alam niyo naman eh, pag may pasok tayo, halos wala na tayong oras. Gabi na rin kasi tayo nakakauwi minsan. Ayun, gabi na rin talaga kasi pag dumarating po yung base, mag-alas 6 na. Siyempre, makauwi kami mga alas 7 na lampas yan. Shoutout po muna sa inyong lahat bago po tayo mag-umpisa. Ako po yung maghahanap ng ating almusalan. Eh, wala po kasi nga akong almusal na sa kwarto ko. Kape lang po yun nandun. Saka open mate. Pero wala po tayong tinapay. Pero maghahanap po tayo kung saan po tayo meron ano, mga idol. Ayan guys, dito po tayo. Tingin po natin kung maganda-ganda po rito. Ayan. Pangtanghalian na po yata ito eh. Ayan, may chicken. Oo. Pangtanghalian na po yata yan. Pero mukhang masarap. Pero try lang po natin. Medyo marami-rami kasing tao eh. Try naman natin pa kasi hindi na lang puro paratha. Ito na po yung ating order. Try ko lang po ito kung ano. Hindi ko pa kasi nakakatikim ng ganito eh. Ayan. Tara, kain na po tayo mga idol. Parang ito ngayon lang po ako nakatikim nito. Hindi ko alam kung anong tawag nito eh. Na ganito lang yung sinasawsaw nila. Okay din naman. Okay naman yung kape. Chai po tawag nito, chai.
السلام عليكم. سوي هذا شامل. ايوه، كل شيء ما في.
Ay, pwede.
هذا ما في. ايوه، في.
بين مصروف.
Hindi ko alam kung anong tawag nila, basta kain na lang tayo.
الو. الو.
Manipis lang siya. Hindi siya paratha kasi manipis siya yung ano eh.
الو.
May paratha kasi mamantika.
طارق.
Hindi rin ubos. Ito yung ubos, medyo ano, laki ng roti, medyo makapal.
طارق.
Ewan ko anong tawag.
طارق.
Ito medyo manghang. Itong ano na to.
ആമോ നേരെ
Ano, may nga, siyempre restaurant po ito. May mga customer.
تمشي.
Kinuha ang pamahin. Parang bimpo.
خلاص.
Ano siya, upo?
سويت بيت مزروب بيت.
Upo sa patatas.
ما فلوس. ها؟ لا.
Sasawsaw nila. Siyempre sa mga tulad nating Asian, eh, mostly rice o kanin tayo. Kanila mga ganito lang, okay na. Tapos meron ng parang ganito, mga sausawan ba? Mga kasi itong isa, parang chili sauce nila.
Lakas ng ano eh. Chai tawag ni Rico. Chai. Sa atin eh. Coffee. Yan, shoutout na lang po sa inyong lahat mga idol. Naway mag-ingat po kayo sa inyong mga ginagawa sa may panig ng daigdig ngayon. Thank you for watching.
Hello, baby.